So guys, magandang hapon. At yan, jogging tayo. Ako pala. Habang mainit yung panahon. Sabayan natin yung init para makapagpapawis. Doon ako sa park magja-jogging. Yan, nilakad ko lang. Doon tayo magja-jogging. At yung company namin. Let's go! Yun guys, nakatakbo na tayo ng konti. At pinagpawisan na rin ng konti. Grabe, mainit ngayon. Sabayan natin yung init. At madalang na to kasi medyo malamig pa. Mainit yung sikat ng araw pero yung hangin malamig. At takbo na naman ulit. Taas pa ng sikat ng araw guys, oh. At yan, marami rin nagja-jogging ngayon. Yan. Marami rin tao sa park. Dahil patapos na ang winter, hindi na ganun kalamig. Kaya pwede na ulit mag-jogging. At yan guys, yan yung view dito. At lagi nyo ito nakikita sa vlog ko, itong park na to. Dito ako madalas mag-jogging, magtambay, magbisikleta. Dahil maluwang tong park na to. At ayan guys, nakaikot na ako ng isang beses. At pinagpawisan na. At yung mga nagtatanong nga pala kung anong company ko, ito siya guys. Ayan yung company ko. Yan. Dito kami sa Kaohsiung, Taiwan. Sa gawaan ng bakal, mga steel pipe. Steel pipe po ang gawa namin, mga bakal na bilog, square, iba-iba po. At yan po yung company namin. Yan po siya ulit. At sarado ngayon kasi linggo. Pero mamaya may pasok na kami. Alas 8 ng gabi, bali panggabi na naman. OT-OT na naman to, isang linggong overtime sa panggabi. At yun ang maganda ron, yung panggabi. Yun yung pinakamagandang overtime namin dito. Kasi malaki ang bayad namin sa panggabi. At ayan, papawis muna kasi mainit. Hindi naman mainit na mainit, sakto lang. Dahil ano yung sikat ng araw ngayon. Hindi katulad ng mga nakaraan. Halos 3 days na walang tigil yung ulan. Kaya ngayon lang sumikat yung araw na ganito. Kaya sulitin habang mainit. At ayan, may mga nagja-jogging din guys. Ayan, mga nasa lubong ko, nakaikot na sila. At ayun yung company namin. Guys, kung nakikita nyo, ayun yung aming company.
At ayun yung park sa tapat ng company namin. Yun sa ano na yun, Nancy. May pinagbibilhan namin ng mga Pinoy, pinagbibilhan namin ng mga grocery namin. Yan, medyo tahimik ngayon kasi walang ganong sasakyan. Dahil Linggo nga. Pahinga ng mga Taiwanese. Bali, day off. At yun nga, may pasok na naman mamaya. Tapos na naman ang day off. At balik na rin ako ng dorm niyan. Ako, hindi nakapagpapawis ako. Next time na lang ulit. Guys, pabalik na ako ng dorm. Ito na ako sa may tulay. Lakad-lakad na lang. Pagod na. Wala tayong mga isda ngayon ah. Yun, mga tilapia, guys. Yan, nakita nyo ba, guys? Ang daming tilapia oh. Ang laki. Ayan, laki na no. Grabe yan. Maraming tilapia dyan sa ilog na yan, guys. Kaya marami rin namimingwit dyan eh. Yan oh. Ayun sila oh. Ayun, laki na no. Laki ng mga tilapia. Grabe. Meron pa doon. Yun guys, dami nila doon oh. Puro tilapia. Yan. Pabalik na ng dorm. Nakapagpapawis na rin. At sana naman huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, guys. At next video na lang ulit. Dahil pasok na naman mamaya. See you in the next vlog lang ulit, guys. Ingat kayo lagi.